Magandang araw, mga kabasa. Ako nga pala si Blazy Antoinette G. Gamboa, mag-aaral mula sa Quezon National High School at kasalukuyang nasa work immersion sa Quezon Provincial Library. Ang aklat na ating susuriin ngayon ay pinamagatang Ang Kasaysayan ng Magkaibigang si Nena at si Neneng na isinulat ni Valeriano Hernandez-Peña. Ang kwentong ito ay isang akdang tumatalakay sa kahalagahan ng pagkakaibigan at mga pagsubok na kinakaharap ng dalawang magkaibigan na higit pa sa tunay na magkapatid ang turingan. Kapwa ulila at pananahi ang kanilang hanap buhay. Mula sa mga simpleng kwento ng kanilang pagkakaibigan, ipinakita ng may akda ang malalim na ugnayan at mga emosyon na bumabalot sa kanilang relasyon. Si Nena at si Neneng ay dalawang karakter na kumakatawan sa kababaihan sa ating lipunan, na kumakatawan sa kanya-kanyang pangarap at may mga personal na hamon. Sa kabila ng kanilang mga pagkakaiba, nanatili silang magkaibigan at patuloy na nagbibigay ng suporta sa isa't isa, na nagpapakita ng isang magandang halimbawa ng tunay na pagkakaibigan. Ang pagbuo ng kanilang relasyon ay ipinakita sa pamamagitan ng simpleng araw na puno ng pagtulong, pagpapatawad at pagmamahal. Ang nobela ay malalim na mensahe tungkol sa buhay at relasyon. Hindi rin maiiwasan ang mga pagsubok na dumadating sa bawat relasyon, mga hindi pagkakaintindihan, pagkatalo at sakripisyo. Ngunit ipinapakita ng kwento na ang bawat pagsubok ay bahagi ng paglago. Sa kabila ng mga alon ng buhay, nahanap nina Nena at ni Neneng ang lakas sa isa't isa upang magpatuloy. Ang pagsasalarawan ng may akda sa mga karakter at sa kanilang samahan ay puno ng emosyon. Hindi lang ito tungkol sa pagkakaibigan, kundi pati na rin sa pagkakaroon ng pag-asa at pag-unawa sa isa't isa. Sa kabila ng pagiging simple ng wika, ang bawat pangyayari ay may malalim na mensahe na nagtutulak sa mambabasa na maging mag-isip tungkol sa kanilang sariling buhay at relasyon. Sa pangkalahatan, ang kasaysayan ng magkaibigang si Nena at si Neneng ay isang nagbibigay diin sa tunay na kahulugan ng pagkakaibigan, pagsasakripisyo at pag-unawa. Magaan itong basahin, ngunit ang mga aral na matututunan ay mananatili sa isipan ng bawat mambabasa. Ang nobelang ito ay isang mahalagang bahagi ng panitikang Filipino na magpapaalala sa atin sa bawat hamon ng buhay. Ang pagkakaroon ng tapat na kaibigan ay isang kayamanang walang kapantay. Muli, ako si Blazy Antoinette G. Gamboa. Maraming salamat at hanggang sa muli, mga kabasa.